Inilabas na ang talaan ng mga lugar na dapat tutukan ng otoridad sa Region 3 para sa darating na national at local elections ngayong taon, kung saan lumalabas na dalawang syudad at limang bayan ang nasa talaan ng election areas of concern sa lalawigan ng Nueva Ecija. Batay sa tala ng COMELEC, nasa yellow category ang mga syudad at bayan sa lalawigan na kinabibilangan ng lungsod ng Cabanatuan at Gapan, habang ang bayan ay ang Aliaga, Cabiao, Jaen, Lupao at San Leonardo. Ayon sa COMELEC ay may isa sa limang pamantayan para mapasailalim sa yellow category, tulad ng pagkakaroon ng pinaghihinalaang election-related incident o ERI sa huling dalawang halalan kung walang partisipasyon ng domestic terror groups, pagkakaroon ng matinding partisan political rivalry na walang partisipasyon ng mga domestic terror groups, posibleng pagtatrabaho ng mga private armed group o PAGs o potensyal na PAGs ng mga kandidato sa lugar, paglitaw ng politically motivated ERI sa kasalukuyang panahon ng halalan kung walang partisipasyon ng mga domestic terror groups, at ang lugar ay dati nang idineklara sa ilalim ng kontrol ng COMELEC. Matatandaan na nag-viral sa social media ang alitan ng dalawang politiko sa magkalapit lugar sa ika-4 na distrito ng lalawigan na ikinabahala ng mga residente doon. Sinabi ni Police Regional Officer 3 Director Brigadier General Rodrigo Maranan kamakailan na binabantayan nila ang isang pribadong armadong grupo sa Nueva Ecija. Idinagdag na inutusan niya ang mga police commander na paigtingin ang operasyon laban sa mga nalalabi pang pribadong armadong grupo at mga loose firearms sa rehiyon. Dinakip ang 7 individual sa Nueva Ecija dahil sa paglabag sa Omnibus Election Code ng Commission on Elections o COMELEC Gun Ban sa magkasabay na checkpoint operations sa buong lalawigan noong hating gabi ng Enero 12 taong 2025. Sa ulat na isinumite kay Police Colonel Ferdinand D. Hermino, Provincial Director ng NEPO, nagsimula ang operasyon alas 12 ng madaling araw, hudyat ng pagsisimula ng mahigpit na pagpapatupad ng gun ban para sa election period sa bansa. Inaresto ng mga tauhan ng San Leonardo Police Station ang isang individual at nakumpiska ang isang 38 caliber revolver na may 4 na basyo ng bala. Nahuli ng Jaen Police Station ang isang individual na nirecover ang isang 9mm pistol na may 8 bala.
Samantala, inaresto ng Cabanatuan City Police Station ang tatlong individual at nasamsam ang dalawang baril na kinabibilangan ng isang 9mm pistol na may 18 bala at isang 40 caliber pistol na may 11 bala. Sa bayan ng Quezon, isang individual ang inaresto ng Quezon Police Station kasama ang pagkaka-recover ng 9mm pistol na may kargang 6 na bala. Inaresto naman ng Talavera Police Station ang isang individual at nakumpiska ang isang 38 caliber revolver na may 6 na bala at 0.40 gramo ng shabu na tinatayang nasa 2,720 pesos ang halaga ng Dangerous Drugs Board. Ang mga na-recover na baril at iligal na droga ay gagamitin bilang ebidensya at ang mga naarestong individual ay kasalukuyang nasa kustodiya ng pulisya na maharap sa mga paglabag sa Section 261 ng Omnibus Election Code, COMELEC Gun Ban, Republic Act 10591 at Republic Act 9165 ang inihahanda laban sa kanila. Pinuri naman ni Police Colonel Hermino ang dedikasyon at pagbabantay ng mga tauhan ng NEPO sa pagtiyak ng matagumpay na pagpapatupad ng mga batas na may kinalaman sa halalan. Binigyan din niya na ang pinaigting na pagpapatupad ng gun ban ay bahagi ng hindi natitinag na pangako ng NEPO sa pagpapanatili ng kapayapaan at kaayusan, pagtiyak sa kaligtasan ng mga mamamayan at pagtiyak ng mapayapang halalan sa lalawigan. Naglunsad kamakailan ng isang Taiwan Job Fair ang Manila Economic and Cultural Office o MECO dito sa lungsod ng Cabanatuan na ginanap sa Harvest Hotel. Naisakatuparan ng Job Fair sa pagtutulungan ng Department of Migrant Workers DMW at nina 3rd District Congresswoman Rosana Ria Vergara, Presiding Officer Jay Vergara at Mayor Myca Elizabeth Vergara. Ang nasabing event ay dinaluhan ni Assistant Secretary Levinson Alcantara ng Department of Migrant Workers, Director Renato L. Ebarle ng Manila Economic and Cultural Office, Director Cesar Chavez Jr. ng Migrant Workers Office Taipei, at Miss Aida Herodias ng Filipino Manpower Agencies Accredited to Taiwan Incorporated. Ang kabuuang registrant ay 1,038 na naghahanap ng trabaho mula sa Cabanatuan City, mga kalapit na lungsod at munisipalidad ng Nueva Ecija at mga kalapit na lalawigan ng Central Luzon na may 8 kalahok na ahensya.
Samantala, sa mga job seekers na nag-register online pero walang message, hindi naka-attend for a reasons, nag-walk-in pero umabot sa cut-off, ay nagpaplano ng isa pang special recruitment schedule. Kung kaya't hinihimok na manatiling tumutok sa PESO Cabanatuan Facebook page para sa karagdagang impormasyon at anunsyo.